Pero pinangangambahang mas malala ang The Big One ay fault na dumaraan mismo sa Kamaynilaan at hindi mula sa ibang lugar.
Meron, gumagawa rin po kami na simulations para po mabilisan kagad nating malaman saan bang lugar, kagad lugar magfo-focus tayo na kung saan nakaranas po ng malakas na intensity.
Kamakailan lang, muling niyanig ng malalakas na lindol ang ilang bahagi ng ating bansa. Maraming tao ang nagtakbuhan palabas ng mga gusali at ang iba naman ay agad nagdasal na sana huminto na ang mga pagyanig. Sa ilang segundo lang bumagsak na ang mga gamit, nagkapinsala ang mga bahay at nagkagulo ang mga tao sa kalsada. Pero habang nangyayari ito, marami ang napaisip. Bakit parang palaging may lindol na sa Pilipinas? At totoo nga ba na papalapit na ang tinatawag na The Big One? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang dahilan kung bakit madalas tayong makaranas ng lindol ay dahil sa lokasyon ng ating bansa. Ang Pilipinas ay nasa gitna ng tinatawag na Pacific Ring of Fire o isang malaking bahagi ng mundo kung saan madalas mangyari ang mga lindol at pagsabog ng bulkan. Dito nagaganap ang halos 90% ng mga lindol sa buong mundo. Ngunit hindi lang iyon ang dahilan. Ang Pilipinas ay nakapatong rin sa pagitan ng apat na nagbabanggaang tectonic plates o malalaking piraso ng lupa sa ilalim ng dagat. Ito ang Eurasian Plate, Philippine Sea Plate, Pacific Plate at Sunda Plate. Habang gumagalaw at nagtutulakan ang mga plato na ito, dito nabubuo ang matinding puwersa na nagiging sanhi ng mga lindol. Sa paligid ng ating kapuluan, may mga tinatawag na trench o malalim na bitak sa ilalim ng dagat. Para itong malalalim na sugat ng mundo na palaging gumagalaw. Isa sa mga pinakadelikado ay ang Manila Trench na nasa kanlurang bahagi ng Luzon. Kapag ito ay gumalaw, maaari itong magdulot ng lindol na may lakas na magnitude 8 at tsunami na pwedeng tumama sa loob ng 10 hanggang 20 minuto. Sa silangang bahagi naman, may East Luzon Trench na nakaharap sa Pacific Ocean. Kapag ito naman ang gumalaw, posibleng tamaan ng malakas na alon at lindol ang mga lugar sa silangang Luzon at Samar. Mayroon ding Cotabato Trench sa Mindanao. Noong taong 1976, dito nagmula ang isang lindol na nagdulot ng tsunami na pumatay ng halos 8,000 katao. Ibig sabihin, kahit saan ka man sa Pilipinas, mapa Luzon, Visayas o Mindanao ka pa, ay may posibilidad pa rin na maranasan natin ang malakas na lindol dahil sa mga trench na ito.
Bukod sa mga trench sa dagat, may mga bitak din sa mismong lupa na tinatawag na fault line. Ang pinakatanyag dito ay ang Valley Fault System na dumadaan mismo sa ilang lugar sa Luzon tulad ng Quezon City, Marikina, Taguig at Laguna. Sinasabi ng mga eksperto na kapag gumalaw ang fault na ito, posibleng magkaroon ng lindol na magnitude 7.2. Ito ang tinatawag na The Big One. Kapag nangyari ito, maaaring gumuho ang libo-libong gusali, maputol ang kuryente at tubig, at maging mahirap ang komunikasyon sa loob ng ilang araw o linggo. Napag-usapan na natin kung bakit madalas lumindol sa Pilipinas at kung nasaan ang mga delikadong fault line tulad ng Valley Fault System. Pero ang totoo, hindi pa doon nagtatapos ang kwento. Dahil bukod sa mga fault na dumadaan sa lupa, may mas malalalim pa palang panganib sa ilalim ng dagat na maaaring magdulot ng lindol na sobrang lakas at minsan kasabay pa nito ang mapaminsalang tsunami. Isa sa mga dapat pagtuunan ng pansin ay ang Sulu Trench na matatagpuan sa may kanlurang bahagi ng Mindanao, malapit sa Zamboanga at Sulu Sea. Kapag ito ay gumalaw, pwedeng maramdaman ang pagyanig nito hindi lang sa Mindanao, kundi pati sa mga karatig na isla. Bukod dyan, may isa pang mas malawak na bahagi na tinatawag na Philippine Sea Plate, na isang malaking hangganan sa ilalim ng dagat kung saan nagtatagpo ang maraming trenche. Ang mga bahaging ito ay delikado dahil kapag sabay-sabay o magkakasunod na gumalaw ang mga ito, ay pwede itong maglabas ng lindol na magnitude 7, 8 o minsan pa nga ay umaabot ng magnitude 9. Hindi lang iisang lugar ang apektado dahil ang Pilipinas ay binubuo ng libu-libong isla. Sa ganitong sitwasyon, halos walang lugar na masasabi nating ganap na ligtas. Kahit nasa hilaga, gitna o timog ka pa ng bansa, may banta talaga ng lindol dahil lahat ng rehiyon ay malapit sa isang trench o fault system. Bukod sa mga trench na nasa ilalim ng dagat, may tinatawag rin na Philippine Fault System na dumadaan mismo sa gitna ng bansa mula Luzon hanggang Mindanao. Isa itong napakahabang bitak sa lupa na humigit kumulang 1,200 kilometro at tumatawid sa maraming lungsod at bayan. Hindi tulad ng mga lindol na galing sa dagat, ang fault system na ito ay nagdudulot ng paggalaw mismo sa ilalim ng mga tirahan, paaralan at gusali. Kapag ito ay gumalaw, direktang yayanigin nito ang mga syudad at kabahayan sa ibabaw nito. Ang Marikina Valley Fault na dumaraan sa Metro Manila ay isa sa mga pinakadelikado. Kapag gumalaw ito ng magnitude 7 o mas mataas pa, maaari nitong sirain ang libo-libong gusali, tulay at kalsada. Sa lugar kung saan halos 13 milyong tao ang naninirahan, pwedeng umabot sa libo-libo ang masawi at magkaroon ng napakahirap na pagresponde sa mga maaapektuhan.
Sa Mindanao naman ay may Mindanao Fault System, isang linya ng mga bitak na dahilan kung bakit madalas maranasan doon ang lindol. Dahil sa dami ng fault na nagdudugtong sa isa't isa, madalas gumalaw ang lupa sa rehiyon kahit hindi ito kasing lakas ng mga lindol sa Luzon. Maraming nagtatanong bakit hindi ito humihinto. Ang sagot ay simple. Yun ay dahil patuloy na gumagalaw ang mga tectonic plates. Kahit ilang sentimetro lang bawat taon, hindi ito tumitigil. Habang lumilipas ang panahon, naiipon rin ang pressure sa ilalim ng lupa. At kapag hindi na kayang pigilan ng mga bato ang puwersa, bigla na lang itong pumuputok at naglalabas ng lindol. Pagkatapos noon, unti-unting uulit ang proseso hanggang sa muling maglabas ng panibagong lindol makalipas ang ilang dekada o siglo. Ganito ang natural na galaw ng ating planeta at dahil nasa gitna ng mga banggaan ng plate ang Pilipinas, hindi talaga ito mawawala. Hindi natin alam kung kailan ang susunod, pero alam nating mangyayari ito muli. Ang PHIVOLCS o Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang ahensyang nagbabantay sa lahat ng ito. Sila ang nagmamapa ng mga fault line, nagmomonitor ng mga lindol, at nagbibigay ng babala kapag may panganib. Pero kahit gaano sila kahusay, wala pa ring teknolohiya na kayang mag-predict ng eksaktong oras at araw ng lindol. Ang tanging masasabi lang nila ay siguradong mangyayari ito. Hindi lang nila alam kung kailan, pero tiyak na darating ito. Ayon sa mga pag-aaral, may ilang fault na matagal nang hindi gumagalaw. Halimbawa, ang Manila Trench ay hindi pa nagkakaroon ng malaking paggalaw sa kasalukuyang panahon, pero may mga ebidensyang nagpapakita na kaya nitong maglabas ng napakalakas na lindol. Ang Cotabato Trench naman ay huling gumalaw noong 1976. At ayon sa tala, nagkakaroon ito ng malakas na lindol kada 50 hanggang 100 taon. Kung susumahin, posibleng malapit na ulit itong gumalaw. Ngayon ang tanong, kung hindi natin kayang pigilan ang lindol, ano kaya ang pwede nating gawin para mabawasan ang pinsala at maprotektahan ang ating sarili at pamilya? Una, kilalanin mo muna kung saan ka nakatira at kung anong fault line o trench ang pinakamalapit sa lugar mo. Kung nasa Metro Manila ka, ang dapat mong bantayan ay ang Marikina Fault at ang Manila Trench. Kung nasa Mindanao ka naman, may panganib ka mula sa Cotabato Trench at Mindanao Fault. At kung nasa Visayas ka naman, dapat mong alamin ang lokasyon ng Negros Trench at ang Philippine Fault System. Pangalawa, magkaroon ng earthquake plan para sa pamilya mo. Alamin mo dapat saan ligtas magtago sa loob ng bahay kapag lumilindol tulad ng ilalim ng matibay na mesa o malapit sa pader na may suporta.
Maghanda rin ng emergency bag na may tubig, pagkain, first aid kit, flashlight, baterya, at mga mahahalagang dokumento. Kung nakatira ka malapit sa baybayin, dapat alam mo ang daan papunta sa mataas na lugar. Dahil kapag lumindol ng malakas at tumagal ng higit 20 segundo, posibleng sundan ito ng tsunami. Huwag ka nang maghintay ng babala. Umalis ka na agad at pumunta sa ligtas na lugar. Dahil minsan, dumarating ang alon sa loob lang ng 5 hanggang 15 minuto. Pangatlo, siguraduhin na matibay ang bahay niyo. Kung may kakayahan, ipaayos o iparenovate na ito para mas kayanin ang mga pagyanig. Siguraduhin ding nakatali o nakakabit ng maayos ang mabibigat na gamit tulad ng cabinet o estante para hindi ito tumumba. Alamin mo rin dapat kung paano patayin ang gas at kuryente upang maiwasan ang sunog pagkatapos ng lindol. Ang totoo, hindi titigil ang lindol sa Pilipinas dahil bahagi ito ng natural na galaw ng mundo. Hindi ito malas o sumpa dahil ito ay geolohiya. Ang ating bansa ay nasa isa sa mga pinakaaktibong lugar sa mundo pagdating sa lindol, pero hindi ibig sabihin nito na wala na tayong magagawa. Ang pag-unawa sa kung bakit nangyayari ito at ang paghahanda bago pa man ito mangyari ang tunay na susi para mabuhay. Darating pa ang mga lindol. Hindi natin alam kung kailan, pero sigurado tayong mangyayari ito. Kaya habang maaga pa, maging alerto, maging handa, at palaging alamin ang tamang gagawin. Dahil ang kaalaman at kahandaan, yan ang tunay na sandata kapag muling yumanig ang lupa. Pero ikaw, handa ka na ba talaga kung biglang lumindol ngayon? Alam mo ba kung saan ka tatakbo o kung paano mo poprotektahan ang sarili mo at pamilya mo kapag dumating ang oras na yon? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.